So AI, when we say AI technology, artificial intelligence, and other digital communications technology, what are we exactly trying to, ika nga, impart sa kanila through these courses, Sir Ibs?
Opo. Linawin ko lang po, yung aming pong AI courses, actually, ano po siya, meron po siyang sariling website na libre po siya para sa lahat. So yung sa AI courses po sa machine learning, pwede niyo po siyang ma-take nang wala po talagang bayad kahit piso po. So yun po maganda po doon sa courses na yun, ay pwede niyo pong i-take kahit saan, wala pong bayad. So pagdating po dun sa mga courses, sa ngayon po, ang dami po nating mga naririnig tungkol sa generative AI, machine learning, responsible AI. So ito po mga courses na 'to ay magbibigay po dun sa ating scholar, dun sa nagti-take nito, ng impormasyon tungkol dito upang mas lalo po nilang maintindihan, lalo po nilang magamit sa kanilang trabaho. Pati po yung pag yung employer po nila sinabi sa kanila, "Sino dito ang may alam sa machine learning?" Pag nakapag-take ka po ng courses na 'to, pwede ka magtaas ng kamay, di ba? Na ikaw ay pwede kang maging part of the AI team po ng iyong kumpanya.
Mhm.